Ito yung dinner area. Uh, restaurant seven hundred eleven Ang Mo Kio Avenue eight. Pagabi, kainan. Ayan. At sa ito yung nakapula, ay laruan ng mga bata yan. Pag gusto mong pumatong dyan, magmo-move yan. Yan naman na yung ano, yung, yung spring, kiling-kiling yan. Kaya maraming pupunta dito maglalaro at dyan din kakain ng hapunan nila. Saan yan malapit? Dito lang sa tabi ng inuupahan ko. Malapit sa yung pinaka sikat na kainan sa atin. Ah, ah, yun, malapit sa Jollibee Square. Ah, hindi pala Jollibee, Jubilee.